Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakil, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig $10 sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido sa kanyang super fun na amount, kay Richard Umpan sa bago natin na member. Maraming salamat, idol, sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang papasuot na ang kanilang sasakyan doon sa kakahuyan, may napapansin itong si Lucas na parang may sumasabay sa kanila doon sa kakahuyan. Hindi ito nakaligtas sa matalas na paningin nitong si Lucas. Mayroong tatlong mga katao ang sumasabay sa kanila doon sa likod ng mga puno ng kahoy at kay bibilis ng mga ito na kayang nasabayan ang bilis ng kanilang sinasakyan. Ngunit nakapagtataka na hindi nila nararamdaman ang mga presensya ng mga ito. Agad na lumingon itong si Lucas doon sa kinaroroonan ng matandang si Nanay Candida. Pinakiramdaman nito kung ano ang magiging reaksyon ng matandang babaylan, kung naramdaman ba nito ang kanyang mga nakikitang mga nilalang. Ngunit normal lamang ang mga ikinikilos ng matanda. Pati pa sina Butchok, walang reaksyon ang mga ito. Kaya natitiyak ngayon nitong si Lucas na maaaring walang mga tanga na kakayahan ang mga nilalang na galing sa mga aral sa kaliwa. Maaaring kakaibang uri ng mga nilalang ang mga ito.
Nagpapatuloy lamang sa pag-usad ang mga ito hanggang sa sapitin nila ang medyo patag na bahagi ng bundok na iyon. Nasisipat na nila ang malawak na taniman doon sa lugar ng mga mais at palay. May nasisipat na din ang mga ito na mga kabahayan. Hindi na din nakikita pa nitong si Lucas ang mga nakikitang mga nilalang, kaya nawaglit na sa kanyang isipan ang mga iyon. Nasasabik na ngayon itong si Lucas na makita ang kanyang mga kamag-anak. Habang dumadaan na ang mga ito doon sa gilid ng malalagong maisan, muling nasipat na naman nitong si Lucas ang mga nilalang na nakita niyang tumatakbo sa loob ng maisan at sa mga pagkakataon na ito, limang mga nilalang na ang nakikita nitong si Lucas at sa mga pagkakataon din na ito, nakita na din iyon ni Nanay Candida. Paanas na wika ng matanda kay Lucas. Mukhang may mga naninirahan sa bukirin na ito ang nagkakainteres agad sa atin, Lucas. Mukhang magiging masaya ang pagdiriwang ng aking kaarawan sa lugar ninyo, Lucas. Sagot naman nitong si Lucas. Ano kayang klaseng mga nilalang ang mga iyan, Nanay Candida? Hindi ko kayang maramdaman ang kanilang mga presensya. Kanina pa tayo sinusundan ng mga ito, doon pa sa mga kakahuyan. Malalaman din natin ang kanilang tunay na pagkakilanlan, Lucas, dahil mukhang interesado ang mga iyan sa atin. May naririnig ka na bang mga nilalang ang gumagambala sa lugar ninyo o nanggugulo? Sagot naman itong si Lucas. Nung unang mga taon, Nanay Candida, maliit pa lamang ako sa mga pagkakataon na iyon. May mga narinig na akong mga gumagalang aswang dito sa aming lugar. Ngunit iyon lamang ang aking mga nalalaman. Simula nang umalis na kami dito sa lugar na ito, wala na akong balita pa tungkol sa mga nagaganap dito sa aming lugar. Huling dalaw ko naman, ilang araw lamang iyon, kaya ganun pa rin. Wala akong nabalitaan kung may mga gumagambala ba na mga kakaibang uri na mga nilalang dito sa aming lugar. Muling sinipat-sipat ng mga ito ang buong maisan, ngunit naglaho na naman ang mga iyon. Ngunit itong si Nanay Candida, natitiyak niyang mga nilalang ang mga iyon na hindi mga mabubuting nilalang. Makalipas ang ilang mga minuto, dumaan na ang kanilang sinasakyan doon sa ilang mga kabahayan. May mga kumakaway na sa kanila na mga nadadaanan nilang mga taong naninirahan doon. Nakikilala agad ng mga ito itong si Lucas. Ang iilan naman sa mga kamag-anak nitong si Lucas na nakita na ang kanilang pagdating, tuwang-tuwa ang mga ito.
Huminto na ang kanilang sinasakyan doon sa tabi ng medyo may kalakihan na bahay na malapit lamang din doon sa may sapa. Sa likuran na bahagi ng bahay na iyon, nakita nila ni Nanay Candida ang maraming tanim na puno ng mangga at sagingan. May nakita din silang mga manukan at may mga kambing din ang nakatali doon sa mga puno na nasa paligid. Tatlong bahay lamang ang magkakalapit doon sa gilid ng sapa. Galing doon naman sa mga kabahayan na nadadaanan nila doon sa may sentro. Nasa 200 hanggang 300 na metro ang layo mula sa bahay kung saan sila huminto ngayon. Ayon kay Lucas, iyon na ang bahay ng kanilang mga ninuno. Tanging ang kanyang pinsan na lamang ang naninirahan doon. Samantalang ang maliit na kubo na katabi naman ito ay tirahan iyon ng tiyuhin nitong si Lucas na matanda. Kapatid ito ng kanyang namayapang ama. Kasing edad na ito ni Nanay Candida na mahigit ng nasa 90 taong gulang na. Ngunit tulad ng mga matatanda sa bukirin, hanggang kaya pa ng katawan ng mga ito ang kumilos, hindi ito manatili sa loob ng bahay. Kadalasan, binubuno ang buong araw ng mga ito doon sa kanilang taniman ng mga gulay at mais. Ang isa pang bahay naman na doon na mismo sa gilid ng sapa nakatayo at nasa tabi din ng manggahan ang bahay ng isa pang pinsan nitong si Lucas. Agaran na naglalabasan ang mga ito nang makita at makikilala itong si Lucas. Hindi makapaniwala ang mga ito sa kanilang pagdating. Ang pinsan nitong si Lucas na si Mario, napatakbo pa nga ito galing sa kanyang taniman ng mga gulay at sinalubong na sina Lucas. Agad na bungad na wika nito sa kanila. Naku, pinsan na Lucas, sana nagpasabi kayo sa pagpunta niyo dito. Di sana nakapaghanda kami para sa inyo. Tinawag agad nito ang asawa at mga anak para ipaghanda ng makakain ang mga ito at nang matutulugan na din. Sagot naman nitong si Lucas. Pasensya ka na, pinsan na Mario. Hindi kasi masyadong planado ang aking pag-uwi dito sa ating lugar. Doon na natin sa loob ng bahay pag-usapan ang aming pakay. May dala din akong mga pasalubong para sa mga bata. Ang mga naninirahan naman doon sa kabilang bahay, nagpuntahan na din ang lahat ng mga ito sa bahay na tinutuluyan nila para makipagkamustahan na din. Masayang masaya naman ang mga ito. Napatigil na sa kanilang mga ginagawa ang mga pinsan nitong si Lucas. Nasa loob na ang mga ito ng bahay nila. Nagkikwentuhan na lamang habang kumakain. Habang ang mga bata naman, masayang masaya ang mga ito na naglilibot doon sa buong paligid. Kahit nasanay na ang mga bata sa mga ganitong mga tanawin, kakaiba pa rin ang hatid kapag bagong lugar.
Nagpuntahan ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Mas maganda kasi ang tanawin doon at mas maaliwalas. Ngunit agad na wika nitong si Norman, ang isa pang pinsan nitong si Lucas. Lucas, huwag ninyong masyadong hayaan ang mga bata na magpupunta doon sa medyo malayo na. Kahit kasi may liwanag ng araw, hindi pa rin maaaring magpabaya. Hindi ligtas ang lugar na ito sa lahat ng mga pagkakataon. Dito na napatanong itong si Lucas. Naiisip kasi nito baka konektado ang sinasabi ng kanyang pinsan tungkol doon sa kanilang mga nakikitang nilalang kanina lamang. Sagot naman itong si Norman. Noong nakaraang mga araw, pinsan na Lucas, biglang nawala na lamang ang anak ng kapitan. Nakita na lamang ito kahapon na nandoon na sa gubat at naghihingalo. Mabuti at naagapan pa ito. Maraming sugat itong natamo sa katawan. Ayon ito, inatake siya ng hindi pa niya mawari na uri ng mga nilalang at hindi lamang pala ang anak ng kapitan ang nabibiktima. Marami na palang nabibiktima ang mga nilalang na iyon doon sa kabilang bahagi ng tumana. Ayon sa mga tao doon, mahigit na sa 10 ang bilang ng mga nabibiktima ng mga nilalang na ito. Maraming napatay na ang mga ito doon na naging dahilan para lukuban ng takot ang lahat ng mga taong naninirahan doon sa may tumana at mas pinili na lamang na lumisan ang mga ito para mailigtas ang kanilang buhay. Samantalang ang mga taong nanatili doon sa lugar, iba yung pag-iingat na rin ang kanilang mga ginagawa araw at gabi. Laging may kasama ang bawat isa sa mga ito at paggabi naman, wala na talagang lumalabas pa ng bahay nila. Ang mga lasinggero doon sa lugar, napatigil na ang mga ito sa pag-iinom. Lahat din daw ng mga bangkay, wala na ang mga lamang loob at ibang parte pa ng mga katawan. May ilan din doon sa mga nabiktima ang hindi na nila nakikita pa na pinaniniwalaan ng mga tao na maaaring ginawang hapunan na ng mga nilalang ang mga ito. At sa ngayon, sa tingin nila ni Norman at Mario, mukhang ang kanilang maliit na pamayanan na naman ang punteriya ng mga nilalang na ito. Ngayon naman napagtanto nila ni Lucas na maaaring ang mga nilalang na nakikita nila doon sa kakahuyan at doon sa maisan kanina, maaaring iisa lamang doon sa mga gumagambalang mga nilalang sa lugar na ito at doon sa may tumana. Ngunit hindi naman nabahala itong si Lucas tungkol doon sa mga bata. Kung subukan ng mga nilalang na biktimahin ang mga iyon, baka pagsisihan pa ng mga ito. Bukod sa kasama ng mga ito ang kanyang anak na si Gabriel, nandoon din sina Buno at itong si Butchok.
Nawaglit na lamang sa kanilang isipan ang usapin na iyon tungkol sa mga nilalang na iyon. Napag-usapan na nila ngayon ang mga dapat nilang gagawin sa nalalapit na kaarawan nitong si Nanay Candida. Nagplano na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin sa mga sumunod na mga oras. Sa makalawa na ang kaarawan nitong si Nanay Candida at balak nitong si Lucas na gagawing espesyal ang araw na iyon. Agad din na napag-usapan nila ni Lucas at ng kanyang mga pinsan ang paghanap ng mga kakatayin na baboy at lilitsunin. Ang binabalak din kasi nitong si Lucas na magkakaroon ng malaking selebrasyon at kung maaari, imbitahan nila ang lahat ng mga kamag-anak nitong si Lucas at pati na rin ang lahat ng mga taong naninirahan sa lugar ng tangke. Bukod sa mga kambing na ihanda nila, mayroong mga manok pa at kailangan din nilang makahanap pa ng karagdagang bilang ng mga baboy na kakatayin. Ayon naman itong si Norman, doon sa may tumana, may mga nag-aalaga doon ng mga baboy at ang pakay talaga ng pag-aalaga ng mga ito ay para ibinta. Kaya nagpasya sina Lucas, Mario at Norman na agara na magpunta doon sa may tumana. Baka may mga makauna pa sa kanila. Ilalagay na lamang nila ang mga iyon doon sa kanilang mga kulungan. Nagpasama din sina Lucas doon sa mga bata na sina BOTYOK at Gabriel para makatulong din ang mga ito kung sakaling may mga baboy na silang makukuha doon sa lugar. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi kasama ng mga bata sina Kimba at Nonoy dahil katulong ang dalawa doon nitong si Pablo sa pangangalaga doon sa bahay nila ni Nanay Candida at doon sa mga pananim ng matandang babaylan. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapatuloy na ang mga ito doon sa pagpunta sa may tumana. Samantalang ang ibang mga kamag-anak naman nila ni Lucas, nagpunta din ang mga ito doon sa sentro ng lugar para makapagpamili ng mga kakataying manok at ilang mga kambing. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating nila ni Lucas doon sa may tumana, dalawang baboy na lang ang natitira doon. Naunahan na sila ng mga taong tagapatag. May itinuro naman ang mga ito na kakilala nila, ngunit medyo nasa loob na ito ng kagubatan nakatira. Ngunit dahil kulang pa talaga ang dalawang baboy para sa selebrasyon, kinakailangan pa nila ng dalawa. Kaya nagpasya ang mga ito na puntahan ang itinuro ng mga ito. Alam naman nila ni Norman at Mario ang lugar na iyon. Kaya matapos nilang maihatid ang dalawang baboy doon sa kanilang bahay, agad nang naglalakad na ang mga ito papunta doon sa nasabing lugar. Ayon kasi sa sinasabi ng mga taga-Tumana, mayroong dalawang bahay ang nakatayo doon sa gitna ng gubat.
Minsan daw, nakabili na ang mga ito doon sa lugar na iyon nang minsan na maaksidenteng mapunta ang mga ito doon dahil sa pangunguha nila ng mga kahoy na gagawing panggatong. Sa mga pagkakataon na iyon, nagmamadali na sina Lucas dahil baka aabutin pa sila ng gabi. Lumipas din ang ilang mga minuto. Kasalukuyan na nilang binaybay ang malalagong mga kakahuyan tulad ng bilin sa kanila ng mga taong taga-Tumana. Dumaan ang mga ito sa gilid ng sapa paakyat. Kapag makikita na nila ang taniman ng mga mais sa dulo nito, makikita na din nila ang nasabing dalawang mga bahay. Makalipas pa ang ilang mga minuto nang makita na nila ang taniman ng mga mais, napagtanto nilang narating na nga nila ang nasabing lugar na iyon. Agad nang naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng maisan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakakarinig ang mga ito ng parang angil na galing sa isang baboy doon sa paligid. Kaya agad na nagpalingon-lingon itong si Lucas. Noong una, akala nitong si Lucas na simpleng pag-angil lamang iyon ng isang baboy. Sabi nga doon sa mga taong taga-Tumana, maraming alagang mga baboy ang mga taong naninirahan sa lugar na ito. Kaya maaaring isa doon sa mga alaga lamang ng mga ito ang kanilang naririnig na pag-angil. Ngunit nang biglang masipat nitong si Lucas ang napakabilis na humagibis na nilalang doon sa kakahuyan na nasa gilid din ng maisan, agad na napagtanto nitong si Lucas na hindi iyon ordinaryo lamang. Nagtataka itong si Lucas. Agad na naisip niya ang mga nilalang na nagpapakita sa kanila kanina lamang doon sa kanilang dinadaanan na kalsada. Magkakatulad kasi ang kanilang mga anyo sa nilalang na nakikita niya ngayon. Nasipat din iyon ng anak nitong si Lucas na si Gabriel at nitong si Butchok. Kaya nagulat din ang dalawang bata. Ngunit ang dalawang pinsan nitong si Lucas na sina Mario at Norman, hindi nila nakikita ang nilalang na iyon dahil sa bilis. Napatitig agad itong si Gabriel sa kanyang ama at pagkatapos bumulong ito kay Butchok. Wika nitong si Gabriel, "Butchok, nakita mo ba ang nilalang na iyon?" Sagot naman itong si Butchok, "Oh, Gabriel, mukhang mali yata ang lugar na napuntahan natin ngayon." Batid din kasi agad nitong si Butchok na hindi iyon ordinaryong tao lamang. Maraming katanungan na ngayon sa isipan nitong si Lucas kung bakit nagpaparamdam ang mga nilalang na iyon sa kanila dito sa lugar. Ilang sandali nang makabawi na ang mga ito ng wisyo, muling nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakad.
Hindi na nila sinabi pa iyon doon sa dalawang kasama nila na sina Mario at itong si Norman para hindi na matatakot ang mga ito. Nakikita na din nila ang sinasabing dalawang mga bahay doon sa unahan. Ngunit nang makalapit na ng tuluyan ang mga ito doon, dito pa nila napagtanto na hindi lamang pala dalawang mga bahay ang naroroon. Doon kasi sa mga kakahuyan na nasa unahan lamang, may nasipat pa ang mga ito na tatlo pang bahay. Maaaring hindi iyon nakita ng mga taong taga-Tumana nang mapunta ang mga ito dito sa lugar. Kaya ang sabi ng mga ito sa kanila na dalawa lamang ang bahay na kanilang nakikita. May narinig na din silang boses ng baboy doon sa unahan, kaya nagmamadali na na lumapit ang mga ito doon sa nakita nilang tatlong matatanda na nasa gilid lamang ng isang pangbahay para agad na makapagtanong. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito, nagulat pa nga sina Lucas dahil sa hitsura ng tatlong mga matatanda. Bukod sa hindi kaya-ayang amoy galing sa mga ito, kakaiba din kasi sa normal na tao ang hitsura ng tatlo. Kakaiba ang hugis ng kanilang ilong at bibig, ang kanilang mga ngipin, napakatulis din ang dulo ng mga ito na hindi nila mawari kung bakit, samantalang ang kanilang mga buhok na kulay puti parang nalalagas na. Kakaiba din ang tulis ng kanilang mga kuko na nagkulay dilaw na, na halatang hindi ito napangalagaan. Agad na wika nitong si Lucas. Magandang hapon po sa inyo. Nais po lamang namin na makapagtanong kung may mga binibinta ba kayong makakatay na baboy. Ngunit tumitig lamang ang tatlo sa kanila ng napakatalim. Agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya itong si BOTYOK, kaya palihim na itong nag-usal ng mga orasyon. Ngunit bago pa sila makahuma, may dumungaw doon sa bintana ng bahay at agad na wika nito sa kanila. Magandang hapon din po sa inyo mga ginoo. Tama po kayo, may mga ibinibinta kaming mga lilitsunin na baboy. Pagkatapos mabilis nang bumaba ang ginang para makausap sila at nakita nilang mariin na tumitig pa ito doon sa tatlong mga matatanda. Sa ginawa ng ginang, mabilis na umalis ang tatlong matatanda doon at lumipat doon sa isa pang bahay. Ang ginang na bumaba at kinakausap sila ay normal lamang itong babae at hindi katulad ang hitsura nito doon sa tatlo. Agad na silang sinamahan nito doon sa likurang bahagi ng dalawang mga bahay.
Ngunit habang naglalakad ang mga ito, nakakaamoy na ang kanilang grupo ng nakakasulasok na baho na hindi nila mawari kung saan ito nanggagaling. Kamuntikan pa ngang mapasuka ang dalawa nilang kasama. Kaya bulong na lamang nitong si Lucas, "Pigilan ninyo ang mga nararamdaman ninyo, pinsan na Norman, Mario." Pagkatapos agad na may binigay na maliit na bote itong si Lucas doon sa dalawang mga pinsan. Muling wikang pabulong nitong si Lucas sa mga ito, "Ipahid ninyo ang laman nito sa inyong mga ilong at mga sentido." Napamura pa nga itong si Mario. "Anak ng titing Lucas, ano bang klaseng lugar ito? Saan kaya nanggagaling ang baho na iyon?" Matapos naman na maipahid ng mga ito ang ibinigay nitong si Lucas, huminahon na din ang kanilang pakiramdam. Ngunit nangangalit na sa galit itong si Mario na gusto nang magtanong doon sa babaeng ginang kung bakit napakabaho ang paligid. Doon naman sa papuntahan nilang kulungan ng mga baboy, may nakita sila doon na nagpapakain doon sa mga alagang baboy ng mga ito, isang maliit at malaking tao. Ngunit nang tuluyan ng makalapit ang mga ito doon, dito nila napagtanto na kakaiba din ang hitsura ng dalawa. Katulad ang mga hitsura ng mga ito doon sa tatlong matatanda. Ngunit malalaki lamang ang katawan ng mga ito. Agad na itinaboy ito ng babae. Kaya nagmamadali na din na umalis ang mga iyon. Agad na nakita nila ni Lucas ang mga alagang baboy ng mga ito. Agad naman na kinuha nila ni Lucas ang dalawa doon sa mga lilitsunin. Matapos na mabayaran nila ang ginang, ngumiti pa ito sa kanila at wika nito, "Maraming salamat sa inyo, Ginoo. Mag-iingat kayo sa daan. Papagabi pa naman." Sa tonong pagsasalita ng ginang na iyon, kakaiba ang dating nito kay Lucas na parang nagbabanta. Napatingala sa itaas itong si Lucas at nagpalingon-lingon ito doon sa buong paligid. Papagabi na, nagsimulang kumalat na ang kadiliman. Kaya agad nawika nito sa mga kasamahan na kailangan na nilang umalis. Matapos iyon, mabilis nang naglalakad ang mga ito at doon pa rin dumaan sa gilid ng sapa ang mga ito. Samantalang sina Gabriel at Butchok ang nagbitbit naman sa nabili nilang mga baboy. Makalipas ang ilang mga minuto, habang naglalakad ang kanilang grupo, may narinig ang mga ito na mga kaluskos galing sa kanilang likuran. Nung una, inaakala nila na baka mga maliliit lamang na mga hayop ang pinanggagalingan ng mga kaluskos na iyon. Ngunit katagalan, nakakaramdam na ng panganib itong si Lucas. Lalo na medyo may kadiliman na ang buong paligid dahil mag-alas 6 na iyon ng gabi.